August 24, 2023, 10 o'clock, may nangyari sa akin na disgrasya ako. Natapunan ako ng mantika. Ang una nyong gagawin pag kayo ay natapunan ng mantika ay ibabad nyo sa tubig na may yelo, almost 1 hour. Tapos, bumili kayo ng gamot na ointment. Kasi pag hindi nyo pinahiran ng ointment, ang hapdi. Di nasa babad ko na siya ng 1 hour sa tubig. Ayan, after 5 hours, ayan na ang kulay niya. Di ba nakita ninyo, mamula-mula siya kanina. Ayan, nasa 5 hours na yan. Mayroon na siyang ointment eh. Nalagyan ko na. Ayan po yung ointment. Bali, nababad ko siya. Pag tinatanggal ko siya sa yelo, masakit ang hapdi. Nanginginig yung kamay ko. Sobrang hapdi talaga, guys. Kaya ang gagawin nyo, bumili kayo ng ointment. After ninyo mababad ng 1 hour sa may tubig na may yelo, mawawala ang hapdi. At saka, uminom kayo ng mefenamic para hindi ninyo maramdaman ang hapdi. Mamaya, after 12 hours, hindi ko alam kung mararamdaman ko to ang hapdi pag nawala na ang epekto ng mefenamic. Obserbahan ko po. Yan lang. Hindi po ako doktor, pero yun ang na-experience ko ngayon. Tsaka ilang beses na rin po kasi ako nakakaranas ng ganyan. Kaya alam ko na po, basta't may gamot kayo, ang unang-una nyong gagawin, huwag niyo pong pababayaan ng yung mag-home remedies lang kayo. Bili kayo kaagad ng gamot. Subscribe, like, and share. Thank you for watching. God bless.